Naku po, wala na naman sa ayos etong si Bato de la Rosa. Wala naman bago dyan. Isang senador na ganito ang statement ay talagang matatawa ka na lang. 'Di ba? Puro na lang kahihiyan. Buti, buti talaga. Grabe, no? Sabi nga ng mga netizens, ang tibay ng sikmura ng mga katulad ni Bato de la Rosa. Mantakin mo ah, sabi niya, sana daw ay sumuko na itong si Quiboloy. Hinihimok niya na sumuko na dahil kuno nga ay nakakaawa na yung kalagayan ni Quiboloy na pilit na nagtatago. Ginusto niyo yan. Ginusto niyong itago. <laughs> Yun ba yun? Ginusto ni Quiboloy na magtago. At lumabas ng kung ano-anong drama at paawa at pa-victim effect. Yan po ang ginagawa ng kaibigan niyo, Mr. Bato de la Rosa. Tapos itong statement niyo, hinihimok niyo na sumuko at harapin ang batas dahil nakakaawa. Hindi ba dapat mas tigasin kayo, mas matigas yung inyong paghimok? At dapat ang rason kaya kailangan niyang sumuko ay para nga harapin ang hustisya, para nga pagbayaran ang kanyang mga kasalanan. Nako, doon na tayo sa puntong yun, eh, yung pagbayaran na yung mga kasalanan. Dahil kung titignan natin, kung sa puntong ito ay hindi ka pa rin naniniwala doon sa mga akusasyon, karumal-dumal na akusasyon kay Quiboloy, kung hindi ka pa rin naniniwala, may saltik ka na po, may problema ka na sa pag-iisip kung hindi ka pa rin naniniwala. Kung suportado mo pa rin ang isang Quiboloy, kawawa ka. Okay. Hiling ni Senator Bato de la Rosa, ito po ay galing sa ABS-CBN News. Kay Apollo Quiboloy na sumuko na ito dahil aniya, naaawa na siya sa pilit na pagtatago nito. Di ba? Anong sabi ng mga netizens? Samahan na lang daw sana na itong si Bato de la Rosa sa kulungan itong si Quiboloy. May isa pa eh. Iyang Senador de la Rosa, himukin mong sumuko si Quiboloy. Tama ang pagpanggap niyang appointed son of God. Cause Jesus Christ was so humble, in spite of His unlimited power, huwag na ninyong gagawing uto-uto ang mga Pilipino. Magpakalalaki kayo. God bless us all. Enlighten your people. Anyway, <laughs> mukhang kakaiba itong komentong ito. Ano ho? Pero yun nga, ang punto niya, huwag niyo sanang utuin, patuloy na lokohin ang mga kababayan natin. Malungkot, mahirap tanggapin yung katotohanan na marami pa rin talagang nagugoyo, napapaniwala at naloloko yung mga katulad ni Quiboloy, pati na rin etong si Bato de la Rosa. Manghihimok lang po kayo na sumuko ang isang tao at harapin ang batas dahil sa inyong awa. Hindi po tama yan.
Nako, hindi talaga bagay sa isang katulad niyong senador yung mga ganitong klaseng statement. Pero yun nga, nakilala naman kayo sa mga ganyang gawin niyo. Nagpapatawa, walang katuturan ang mga statement, hindi pinag-iisipan, at kahiya-hiya. Good luck.